Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong TV at ngayon po ay ikatlong araw ng ating pong simbang gabi. Ayan na po, sinindihan na po yung mga ilaw dito ng pamasko sa ating pong dambana. Ayan, napakaganda. Merry Christmas! Ayan. Simbang gabi, ikatlong gabi sa Master Ipong TV.
Reverend Father Michael Feliciano Veneracion.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon. Gabi sa inyo, mga kapatid.
Magandang gabi po naman.
Tayo po ay nasa ikatlong gabi na ng ating paghahanda para sa pagdating ng Panginoon. Tayo ay nagsusumikap na makiisa at magpasalamat sa Diyos sa kanyang pagdating sa atin. Darating muli ang Panginoon sa ating piling sa misang ito. Ihanda natin ang ating kalooban. Pagsisihan natin ang ating mga pagkakamali, ang ating mga kasalanan. Humingi tayo sa Diyos ng kanyang awa at tawad. Humingi din tayo sa bawat isa ng patawad sapagkat ang pagkakasala natin ay kasalanan din sa kapwa.
Karunungan ng Maykapal, tanay iyong pangasiwaan, halina't kami turuan.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ito ang lahi ni Hesukristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Juda at ng kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni Juda kay Tamar sina Fares at Zara. Si Fares ang ama ni Esrom at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab. Si Aminadab ang ama ni Naazon na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz, at naging anak ni Booz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jese na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam. Si Roboam ang ama ni Abias at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Josaphat at si Josaphat ang ama ni Joram na siya namang ama ni Ozias. Itong si Ozias ay ama ni Jotam na ama ni Akaz, at si Akaz ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases, at si Manases ang ama ni Amos na ama naman ni Josias. Si Josias ang ama ni Jeconias at ang kanyang mga kapatid. Panahon noon ng pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. Matapos ang pagkakatapon sa Babylonia, naging anak ni Jeconias si Salatiel na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiud na ama ni Eliakim, at si Eliakim ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadok na ama ni Aquim. Itong si Aquim ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar. Si Eleazar ang ama ni Matan na ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Jose na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo.
Sa makatuwid, 14 ang salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David. 14 mula kay David hanggang sa pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. At 14 din mula sa pagkakatapon sa Babylonia hanggang kay Kristo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Tapos na nga, humayo kayo at ipahayag ninyo ang mabuting balita na inyong tinanggap. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos! Yay! Ikatlong simbang gabi na. God bless.